Una pong tinawag itong bold reset.
Mm.
Ano po? Pero marami yung nabitin. Now you've clarified that and you said na continuing performance review.
Hmm.
Ano po ang objective nito, Mister President?
Ayoko talaga yung business as usual kasi na, ang dami nating problema.
Mm.
Naging problema yan kasi business as usual tayo ng katagal-tagal.
Oh, three years kasi. Puro business as usual, mga kababayan ko. But in the terms of ng business as usual, Mister President, nakapag-generate ka naman ng malaking income sa bansa. O for example, o, sa Metro Manila, dama nyo na. For example, yung mga pinagpaguran ni Presidenteng investment. Sino nakakita dito sinasa- yung sinasabi ko sa inyo na may bitbit si Pangulong investment sa bansa? O ano nakita ninyo? Yung mga E V cars, mga kababayan ko. Ayan, si Grab. Tapos yung Green G, G S, G S W, andito na sa Pilipinas. Vietnamese at Chinese. Nag-confetti, nagko-competition sila sa pagpapalaganap ng kumpanya sa bansa. Diba? Nag-i-invest. Yun sinasabi kong investment ni Pangulong Marcos na pumapasok, mga kababayan ko. Hindi katulad ng ibang presidente na ang ginawang investment, pogo, pasugalan.